Yes guys, good morning. Ayan. Nandito tayo sa papunta ng spot. Same uh, dating gawi, Alsura. Ayan. Si Master Marlon, ayan ang kabady ko. Ayan. Papalipas kami ng oras ng araw. Ayan, ito lang aming libangan dito. Ayan. Dito kami sa magbababad kami dito. Live bait ang aming gagamitin. Ang pamain, as usual, needle fish. Ayan. Try lang natin, guys. Abang-abang lang. Tingnan natin kung ano magiging uh, result. Doon. Lalaki ng bato, oh. Rock. Rock, rock, rock. Mm-hmm. Okay guys, tingnan natin. Abang-abang lang ha. Okay. Guys, ayan ah. Nung dumaan, ang pamain natin ay sugpo. Ngayon ay uh, masyadong mahal ang sugpo. Ayan, tinapay naman ang ating gagamitin ngayon. Ayan. Ayan oh. Tinapay lang natin gagamitin ito, setup natin. Ito, simple lang ang pag-ano nito. Papadpad natin dyan oh, para kainin nila. Ito, maliit lang. Hmm. Maliit lang ang pain. Ang huli natin ay needle fish, pamain pa rin. Ito, matipid-tipid ito kasi ang tinapay na ganito ay mura laang. Isang isang rolyo ay isang rolyo <laughs> isang box ay ano, uh, five dirham lang. Samantalang ang hipon ng isang kilo dito ay twenty, twenty-two yata. Ayan. Yan. Tapon tayo. Tapon tayo guys. Needle fish ang huli natin. Tatarget natin pang pain sa live bait. <clears throat> Tignan natin. Makakahuli tayo. Ito naman tayo. Ito makakawala. Uh, puro ng hook guys. Na palaga na nakakawala. So kailangan natin magpalit ng sinker. Ayan. Ang lalaki oh. Ah. Ganyan simula. Pain ulit tayo. Pain ulit tayo. Ang liliit ng pain oh. Ang liliit ng pain. Kailangan kasi maliit na maliit lang ang pain. Kasi maliit ang bibig nila eh. Yan. Tuloy tayo. Oh, wala na ito. Ibigay na natin sa kanila. Ang. Bah. Ayan man. Oh, grabe oh. Kinain yung tinapay kong binigay. Saglit lang. Ayan guys. Ayan oh. Oh. Ano? Oh. Gusto kong padami-damihin. Ayan. Mm. Uli na. Tumbling. Ay oh. Tumbling guys. Natumbling. Ayan oh. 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 Ha. Ano? Gugusutin pa yung aking. Mm. Wow. <laughs> Tatlo yata. Ay. Oh, yo, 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 yo. Ay, yo. <laughs> Tatlo nga guys. <laughs> Yan oh. Yan ang buhay O F W. Dito sa Dubai. Yan. Tatlo-tatlo. Lupit.
<laughs> Tatlo. Ayan oh. Ano ginawa ng lima para lahat ng hook ay may... Yan. Sarap buhay. Libre na naman ang ating pangulam. Tatlo yata, apat. Nakawala pa yung dalawa. Ay, nakawala nga yung dalawa. Isa na lang nga natira. Ayun. <laughs> Sayang. Ay, ganun talaga. <laughs> Yun naman guys. Waiting tayo naman. Ginagalaw-galaw na naman yun. Oop. Ay, ito. Oop, oop. Hindi tinama. Magaling. Siguro yun ay ano. Sanay na siya. Hmm. Huli ka na naman. Yari ka. Yeah. Uh, sarap pag ganun rin. Ayan guys, oh. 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 Sarap. Guys, oh, finally tayo. Ayan. Makakaisang slice pa lang ako ng pastry. Siguro baka mga dalawang kilo nang nahuli ko. Ayan, pakita ko sa inyo guys ha. Ito, mahal ang kilo nito eh. Ang kilo nito ay fifteen dirham dito. Eh kung bibili ka, dalawang kilo, thirty. Oh. Yan, tingnan guys. So nakakaisang slice pa lang ako ng tinapay. Ayan oh. Ayan. Siguro mga dalawang kilo na yung huli ko. Yun oh. Tingnan nyo guys. Hmm. Tapos ulit tayo. Tapos ulit tayo. Yan. Yan naman. Tayo tayo sandali. Ito yung floater ko. Ayun oh. Ayun guys oh. Ah. Ah, titirahin na naman yun. Pag yung floater na replay nagsali-saliwa, ibig sabihin may kumakagat. Yun. Uh-huh. Ano nga? Oh. Padami-damihin natin. Pag ano na i-force alarm lang. Oh. Magaling nga. Oh. Pag pinitik siya uli, sigurado. Ayun, oh. Ano naman. Mm-hmm. Hindi na naman tinama. Talagang.
Isa pa. Wow, my friend too. Wow. Wow. <laughs> Oh, wow, congrats ha. Ah, nakadalawa-dalawa siya. Kasi ang pain ko hindi sugpo. Ang pain nila ay sugpo. Hmm. Ang pain pa siguro. Pag ito'y uh, hindi na kinagat, ibig sabihin wala nang pain. Ah, wala na. Wala na guys. Wala na nga. Ayan oh. Oh. Oh, meron pa kapiranggot. Pain na tayo. Pain-pain lang. Hmm. Yung tinapay natin. Oh. Kasi pag sugpo ang pain, mabilis kagatan. Pag sugpo. Mahal nga lang ang sugpo. Eh, nag-i-enjoy lang naman ako. Ayan. Tinapay lang ang saklang. Tinapay lang yan. Hindi na kailangan ng sugpo. Balik dito. Sako na rin natin. Sako na rin natin. Sa malayo. Hmm. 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 Pitik-pitik na. Isang hatak na lang. Sige. Sige, up. Magaling. Marunong manghila. Hmm. Hmm. Uy, wala na naman. Guys, hindi tayo pinapalad. Kakawala. Guys, dalawa-dalawa ah. Yun oh. Oh, oh. Wow! <laughs> Dalawa-dalawa ang ating buging-buging. Ayun oh. Oh, lunok na lunok yata yung aring isa. Ah, hindi naman. Mm-hmm. Okay.
Yan. Si Master Marlon, kakasting ngayon, oh. Ganda ng dagat ngayon guys. Ayan oh. Ganda ng dagat. Dalawang pang ano natin oh. Oh. Dalawang ating uh, pang live bait. Ayan oh. Ayan oh. So, nanguhuli tayo ng buging-buging habang naglagay tayo ng pang live bait natin. Ayun. Uh-huh. Oh. Oh. Huli na naman guys. Ayan. Ang laki oh. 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 Ang lalaki. Parang pumalag, sinabawang ka na eh. Oh. Ang lalaki guys. Mm. Hmm? Hmm. Wala. Diskarte lang guys. Ang buhay dito, diskarte lang. Ayan, tinapay lang pain ko. Ayan oh. Okay, patay na. Huwag na yung sugpo. Mahal ng sugpo masyado eh. Ayan oh. Liit lang oh. Hmm. Piranggot, ipit mo lang na gano'n. Oh. Piranggot na tinapay, oh. Isang kapalit na niya na isang needle fish. Ay, ay ulam na. Bawal sa akin ang kilawin yan eh. Masarap sana ang kilawin. Oh. Ito lang oh. Oh. Tinapay lang maliit oh. Oh. Ang aking hook ay lima. Ah. Ang hook ko number six lang yun eh. Yung maliit. Pinakamaliit. Tapon natin guys. Yung minuto. Yan. Natin. Tignan natin kung ilang minuto. Ilang minuto tayo baka bago kagatan. Ayan na, kinakagat na. Ayan na, ilulubog na. Ayan na. Oh, oh, nawala. Hindi tinama. Kakagat pa uli yun. Ay, kain pa yan. Sige. Kagatin nyo, bebe. Hmm, yung floater na. Tatlong floater.
Eh, mabigat baka wala ng pain. Ayan. Kung may pain pa, sigurado kakagatan yan. Pag wala ng pain, siguradong hindi kakagatan. Naliligo yata ako din yan. Bako yata ang luha ah. Pero sa dami ng pain yun, lima ay yun, yun. Nakahuli si ibang lahi. Ayan, oh. Ayun, oh. Ayan. Ang lalaki. May katabi ako rito, ibang lahi. Ayan. Ayan guys, oh. Di pa kinakagatan yun sa akin kasi ito na. Baka wala nang pain. Nare-retrieve natin. Ah, wala nang pain. Oh. Hindi nga guys makakahuli. Ay tingnan nyo. Oh, bakal na. Bakal na lahat. Painan uli natin. Painan uli natin. Ito lang, oh, maliit lang. Hmm. Hmm. Sana sa ano gakurot. Kurot lang ang pain. Kasi pag sugpo, matagal ipain. Kailangan mo pang uh, gupitin. Ito tinapay, mabilis lang. Oh, lima kaagad. Oh. Ipit lang ng ipit. Tapos tapon. Kaya, tingnan natin. Tingnan natin. Ha? Ay, mamaya, mamaya. Ayun. Nakagat na. Ayun. Up. Wala na naman. Ayun. Oh, mayroon, mayroon nga. Oh, mayroon nga. Ayun, oh. Nahulog ako, ako nito eh. Mayroon naman eh, oh. Wow. Hmm. Yan ito lang kabilis manghuli guys ng pang-ulam dito. Kung nga pang-ulam, ayan. Tinapay lang, papalitan ng needle fish. Minsan sugpo. Uh-huh. Ang galing ah. Yun. Guys, eh. Uy! Ay, marami na rin, oh. Ay. Oh.